Magandang hapon po mga kaFarmVin. Katapos lang po natin magdilig dito sa ating sitawan po. Yan pong gitna hindi pa rin tapos mga kaFarmVin. Ito pala apong tatlong luang. Yan. At tayo po may dalang tain ngayon mga kaFarmVin. Tayo po ay maglalagay ng tain po sa ano, bagong spot po. Ay, may ano na pala oh. Sitaw na. Ay, anong bilis oh. Yun po oh. Yeah, eh, pang-ulamin tayo yan oh. Laki na. Bali, itong ating paglalagyan po mga kaFarmVin ay hindi pa natin nalalagyan. Dito lang tayo naglalagay sa may diyan sa tapat ng tubigan laang po. Tsaka hanggang doon sa may ating pinagdampan sa dulo po. Pero itong ating paglalagyan ngayon ay bagong spot po natin mga kaFarmVin. Kaya sana maraming mahuli tayo bukas. Ang panahon po dito ay napakainit po. Ay summer na summer po mga kaFarmVin. Yan. Itong talungan hindi pa rin po natin na didiligan. Sa isang araw po yan. Dito na po tayo sa ating bagong spot mga kaFarmVin. Simula po tayo dito mga kaFarmVin. Yan, pababa po dun sa may dulo. Subukan po natin itong pistong ito. Kung may laman po. Pwede na tayo maglagay dito oh. Mapili lang po tayo ng pwesto dito yan oh. Diyan po magandang maglagay oh. Babalaan po natin oh. Ang pain po natin mga kaFarmVin na inihaw na niyog, yun po ang ating nilagay. Nung nakaraan po ay floating feeds, ay ayos din po yun. Eh hindi lang po tayo nakapaglagay noon. Kaya inihaw na niyog po ang ating ipinain ngayon. Dito po, pwede na po. Oh. Yan. Testing tayo dito. Dito na po. Dito na po mga kaFarmVin, pwede na dito. Maglalagay po tayo. Nakaisa na po tayong tain. Diyan po tayo sa baba.
Ito po ay pangalawa mga kaparmbin. Yan, dyan lang po. May nakita po akong kahoy dito oh. Parang ano po oh, yung sungay ng usa. Yan oh. Ganda. Oh. Sabi po. Ang ganda sa kubo. Pagka tayo ng gawa doon sa may tabing ilog. Dadalhin po natin oh. Kakaibang kahoy po oh. Parang sungay ng usa po. Ang ganda. Pag ito na barnisan. Yeah, ay ganda. Sabitan ng sombrero. Yan po oh. Pwede kung ano-ano sabit dito. Yan oh. Ganda. Nakakatuwa. Ito po yung anod laang ng baha. Ang gandang pandesign sa ano po. Sa kubo natin oh. Pag nagawa tayo sa tabing ilog. Dadalhin natin ito. Matibay po yan. Parang sulit na ano po oh. Ay ganda. Matigas. Babarnisan lang po ito. Yan ang ganda nito. Nakakatuwa naman. May nakita tayo nito. Yan oh, sulit oh. Ugat po ito ng kahoy na malaki oh. Kala mo sungay ng usa po ay oh. Pag malayo, oh, ganda. Hindi tumayo ay. Tatayo natin. Yan. Ay, hindi natayo. Dito. Oh, gandang tingnan oh. Yan, tumayo na siya. Dadaanan po natin mamaya ito, mga kaparmbin. Dito na muna ito. Yan. Pababa po tayo ay. Ayan, dyan muna. Ganda. Sa baba po tayo. Minsan po sinisilip natin itong ganitong gubat. Gawa ng baka mayroong ano po, yung pukyutan.
Minsan dyan natira po ang pukyutan. Sa ganyang malago, lalo tabi ilog. Diyan natira yun. Bali nakaapat na po tayo dyan sa taas po. Ara po yung 6 na piraso pa yung ating dala. Dito po tayo sa baba. Dito po tayo malagay. Maganda po ang pwesto dito. Oh. May layon pala dito. Yan oh. Ito po dinadayo din ng ano, mga naliligo dito. Ito po mga kaparmbin ay ano, yung baba po ng ating tubigan. Ito po yun. Maganda rin po ang pwesto dito mga kaparmbin. Oh. Bagong spot po. Yan, layon. Diyan tayo mahanap ng magandang pwesto. Ayan. Yan dito. Mahanap tayo. Malagay po tayo dito mga kaparmbin. Magandang pwesto dito. Maganda po ang pwesto dito. Oh. Yan dito, pwede na po dito. Malagay tayo dito. Maganda oh. Pader po ito oh. Yan. Pader po. Mataas na pader. Sabi po, may karaan po. Maugat. Dito po maganda rin oh. Malagay tayo dito. Magandang pwesto po oh.
Pangwalo po mga FarmVin. Ito ating tain. Ilalagay po natin dito sa may tabi ng layon. Tabi po. Yan o, layon po ito. Ito po yung dinadayo din dito. Ito po yung kurbada mga FarmVin. Ito, liko. Yan. Doon tayo galing sa taas po. Tapos naliko po dito. Papunta po ito sa ano, sentro ng aming barangay Mapulot po. Diyan sa baba po. Puro kabahayan na diyan. Ito po ay taas ay. Yan. Malagay po tayo dito. Maganda sana nga po ay tali pala. Ipapalubog po natin mga FarmVin, oh, dito. Susunod po. Matabi po. Ito po ay mataas na pader. Yan. Ay haligi oh. Haligi ng bahay oh, yan oh. Ng kubo. Titingnan po natin pala mamaya. Yun oh. Ano kaya? Matigas pa yun. Yun po sa tabi oh, naanod po. Mamaya po natin titingnan yung pagkalagay po ng ano. Tain dito. Nailagay na po natin mga FarmVin. Tingnan po natin itong ano, pwedeng haligihin. Naanod po ito ng ano, baha. Kuwari ko po ay matibay, tingnan natin. Pag matibay, pwede po ito. Kukunin natin. Matabi po. Ah. Madulas. Yan oh. Ay, matibay. Maganda pa. Ang haba po oh. Ano kaya ito mabigat? Ano kaya ng bigat naman? Dapat ay usong. Ah, ay mabigat po. Yan, ang ganda po mga FarmVin. Yan ang tibay po. Kaya lang po yan ang bigat. Teka lang eh, dalawa. Oh, para po oh. Oh, ganda oh.
Sa isang araw babalikan po natin ito pag nandito pa. Yan, ang ganda, ang tibay po. Oh. Pangkubo, ang haba pa naman. Ay, ganda, solid po. Oh. Ano po kaya itong kahoy yan? Ano? Yan oh. Yan oh. Maganda ito. Ay, tibay. Ito magandang haligihin. Babalikan natin ito. Wala itong may-ari. Pagka ganitong ano, nasa tabi ilog, kuhain natin. Sa isang araw po, balikan natin yan. Sabi po, may hardin dito. Oh. Yan. Ganda po. Oh. Nasa pader lang. Kukuhain po natin ito. Pag nagkubo tayo sa tabing ilog po. Hindi pa nga lang po tayo matuloy gawa ng ay ginagamit po natin sa mga alagang baboy po. Pero ano po yun, matutuloy din po. Siguro mga January na po siguro para mabuo na po yun. Sana yung magagawa po tayo ay di ba't marami po tayong papakain ng baboy, ay di doon po muna. Bago sa ibang project po. Ganun po, tayo-tayo naman po. Oh. Ganda po oh. Pag po pumasok sila paring Andy or si paring Atan, ating kukuhain po yan. Pag naandyan pa. Gawa ng kapag ka na dito sa tabing ilog po yan, yan po ay walang may-ari. Yan po ay ano, paunahan na lang po. Ganun po. Ay ano, masyadong mabigat po. Pag sulo, tigas na po pati yun. Yan, may dalawa pa tayo oh. Doon po sa baba. Madaan lang po tayo sa gilid na ito. Tabi po. Malalim kaya ito. Hanggang hita lang siguro. Yeah. Babaw. Hanggang hita po. May mga kawayan po dyan sa taas oh. Matingin po tayo ng labong mamaya. Taglabong po ngayon. Baka may labong po. Ayun, labong nga yan oh. Tabi po. Makakuha tayo mamaya. Ilalagay ko lang po itong dalawang tain natin. Tayo makakuha ng labong.
Dadalawa naman po, are. May rin pang ulam. Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Dito po yung dalawa. Diyan po sa mahabang layon. Yan oh. Dito po yung isa. Tapos yung isa po sa dulo doon. Tayo naman po yung uwi na po mga FarmVin. At hapon na rin po. Kukuha lang po tayo ng labong dyan po sa kawayanan mga FarmVin. Pag tayo makakahuli bukas, edi panlahok po natin. Wala naman po tayong dala ngayon, hindi dadalhin po natin yung labong. Nandun po, meron doon. Madulas po. Yeah. Sabi po, pahingi pong labong. Ari po, oh. May panlahok agad tayo. Yan, pwede na yan. Oh. Labong ng kawayan. Matingin po tayo sa taas, baka meron pa. Sabi po.
Meron pa sa kabila ay dun sa kabila. Natingin tayo. Wala dito, iisa. Yan, puno din po. Oh. Pwede na ito. Oh. Ang tabi po. Pahingi pong labong. Pwede na ito. Dalawa. May isa pa po dun sa baba. Meron pa po dito oh. Nasa ilalim. Dito sa mibul po oh. Yan oh. Labong. Kuhain natin. Sumuot po, ayan oh. Tatlong labong. Yan po oh. Matalo po tayo mga FarmVin ng labong. Ah, maganda na ito. Tigas na pala ito. Mga po ba ito? Masarap po itong gataan. Pwedeng paksiw. Sa probinsya po ganun eh. Kawayan na ito. Pagka may libre pang ulamin ay. Mag-uli-uli lang po. Ganun po sa ay, naputol pa. Sayang. Ganun po sa probinsya. Mag-uli-uli lang po ay. May mga libreng ulam. Pwede pa itong gataan, pwede itong pinaksiw. Marami pwedeng luto dito sa labong. Ito naman pinabubulok mga FarmVin yung balat ito, kaya okay lang po dito. Iwanan sa tabi. Tapos na. Hugasan lang po natin. Kumuha po tayong tuhugan mga FarmVin. Ano po oh. Suot ng kawayan. Wala po tayong lagayan eh.
Parang dalag po oh. Tuhog. Yan. Pag po walang lagayan, tuhog lang po ang ginagawa natin. Yan. Bukas na po ang luto nito. At lahat ng ating mga huli sa tain. Sayang ang ano, dulo. Yan. Uuwi na po tayo mga FarmVin at hapon na po. Oh. Yeah. May ulam na. Bukas na po ulit tayo mga FarmVin. Agapan po natin. Bago maghatid po tayo sa mga bata. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta po sa buong pamilya. Ingat lagi and God bless po. Bye bye po mga FarmVin. Yan. May libreng ulam po. Ang linaw na po ng ating ano, tubig oh. Bye bye po.